Magandang gabi po sa ating lahat. At po natin ang ating Bible. Buksan po natin sa Aklat ng Awit, forty-six, Psalm forty-six. And we will be reading the whole chapter of Psalm forty-six. Hindi na po nakita, Psalm forty-six, ganito po ang sinasabi. God is our refuge and strength, a very present help in trouble. Therefore will not we fear, though the earth be removed, and though the mountains be carried into the midst of the sea. Though the waters thereof roar and be troubled, though the mountains shake with the swelling thereof, Selah. There is a river, the streams whereof shall make glad the city of God, the holy place of the tabernacles of the Most High. God is in the midst of her. She shall not be moved. God shall help her at that right early. The heathen raged, and the kingdoms were moved. He uttered his voice, and the earth melted. The Lord of hosts is with us. The God of Jacob is our refuge. Selah. Come, behold the works of the Lord, what desolation he hath made in the earth. He maketh wars to cease unto the end of the earth. He breaketh the bow and cutteth the spear in sunder. He burneth the chariot in the fire. Be still and know that I am God. I will be exalted among the heathen. I will be exalted in the earth. The Lord of hosts is with us. The God of Jacob is our refuge. Selah. Ngayon pong gabi, ang ating pong pag-aaral ay pinamagatan po natin an uh, earthquake proof, an earthquake proof life. Tayo po ay sandali manalangin. Ama naming Diyos, makapangyarihan sa lahat, kami po ay nagpapasalamat sa gabi ito, sa pagkakataon kami magkasama-sama at idulog ang aming mga limitasyon, ang aming mga pangangailangan, o ang aming mga plano sa hinaharap. Isang pagkakataon na kung saan kinikilala namin ang paggagawa ninyo sa aming buhay. At ito naman siya, ito naman ang dapat namin gawin sa bawat araw ng aming buhay, ang aming pagtitiwala at pagsandal sa inyo. Gayon din sa aming paksa ngayong gabi ito, gamitin para ang bawat isa ay hindi ay nagugulumihanan at nandoon ang pagkatakot.
Ngunit sa gabing ito, ang talata na ating binasa, specifically in Psalm forty-six, will show us some principles na kung saan magiging kapakinabang o kapakinabangan sa atin bilang mga mananampalataya sa oras na tayo ay dumating sa ganitong sitwasyon o kung sakali mang tayo ay nakakaranas ng mga ganitong klase ng sitwasyon sa ating buhay. Maaaring ang ating kasalukuyang mundo ay nayayanig. Maaaring, maaaring nandun ang pagkadismaya o ang pagkatakot. At ano ba ang dapat na maging tugon ng isang mananampalataya hinggil dito? Ang awit na ito ay isinulat sa panahon na kung saan ang bayan ng Israel ay sila ay nasa ilalim ng pagkatalo o pananakop, at nandoon kung ating titignan ang pagwawagi o ang kalakasan ng kaaway, at isinulat ang awit na ito para sila ay makasumpong ng pag-asa, makasumpong ng kalakasan, hindi sa kung ano pa mang bagay, bagkus sa ating Diyos. Number one, paano magiging earthquake-proof ang ating buhay? Kailangan natin makita ang presensya ng Diyos or God's presence. Makikita po natin yan in verse number one. Sabi po sa verse number one, God is our refuge. At hindi lamang po siya yung ating tanggulan, yun po yung salitang refuge. Yung wala tayong matakbuhan, no? Sa panahon na inabutan ka ng bagyo, inabutan ka ng ulan, ang hanap mo kagad sa kasisilong, at wala kang masilungan, ang sabi ng Psalm forty-six verse one, meron tayong masisilungan. Meron tayong tanggulan. God is a refuge. At hindi lamang po siya tanggulan, siya din po ay yung ating kalakasan. God is our refuge and strength, a very present help in trouble. So napakaganda po na itong awit na ito, Psalm forty-six, eh nagsimula sa Diyos. Ang ating Biblia, ang banal na kasulatan, pag binuksan natin sa unang pahina at sa unang talata, ang nakalagay po doon, God. No? In the beginning, God. Ang unang talata ay nagsasabi ng patungkol sa Diyos. At pag tumuko naman, tumuko naman tayo sa huling talata, ito pa rin ay nagsasabi ng patungkol sa Diyos. Mga kaibigan, mga kapatid, siya po ang simula at siya din po ang kawakasan. He is the beginning and the end. He is the Alpha and the Omega.
At ang maganda po, sa gitna naman ng banal na kasulatan na makikita natin, hindi lamang ang katangian ng Diyos, kundi sinasabi niya sa atin ano ang kanyang reaksyon, kung ano ang kanyang tugon sa atin. Sabi ng John three sixteen, which is the heart of the Bible, God so loved the world that He gave His only begotten Son, that whosoever believeth in Him should not perish but have everlasting life. So isang malaking paalala sa atin, mga kaibigan, mga kapatid, kung sino ang Diyos. Siya ang ating tanggulan. Kung babalikan natin sa naunang kabanata, and that is chapter twenty-three, sinasabi naman sa atin ng chapter twenty-three, Aklat ng Awit, that the Lord is my shepherd, I shall not want. No? Siya yung ating pastol. Ang isang tupa ay hindi niya alam kung saan siya kakain, kung paano kumain. Hindi niya alam kung paano siya uuwi. Ang kanyang dependent, ang kanyang pag-asa ay nakasalalay sa kanyang pastol na nag-aalaga, umaaruga sa kanya, nagbibigay ng kanyang makakain, nagbibigay ng kanyang maiinom. At sinasabi rito ng ating binasang talata that God is our refuge. Sa Kanya tayo dapat na umasa. Sa panahon ng bagyo, sa panahon na tayo nililindol at niyayanig sa ating buhay, napakasarap pong isipin na meron tayong Diyos, no, na pwede natin takbuhan. Maaring na-scam tayo, naloko tayo, nalugi ang negosyo, natanggal sa trabaho, we can rely on God and His presence. And we can be sure na kung ito hinayaan niya sa buhay natin, no, eh meron siyang plano. Maaaring ito ay para sa ating pagkatuto, maaaring ito ay para sa ating paglago, pero rest assured na kung ano man ang mga nawala sa atin, kaya itong ibalik sa atin ng ating Diyos. And He is our strength. Tingnan nga po natin sa Isaiah chapter forty in verse forty-one. Isaiah chapter forty in verse thirty-one. Isaiah chapter forty, verse thirty-one. But they that wait upon the Lord shall renew their strength. Okay? Naubos na yung lakas mo. Dati faithful ka. Dati ganado kang maglingkod sa Panginoon. You feel exhausted, ayaw mo na. Pero kung maghihintay ka lang sa Panginoon, you will just keep, keep, keep on keeping on. You will just continue. Sabi po ng talatang ito, you shall renew your strength. Sabi naman ni Apostol Pablo, I can do all things through Christ who strengthens me.
So sabi diyan, but they that wait upon the Lord shall renew their strength, they shall mount up with wings as eagles. No, isang katangian ng agila, pag natanaw niya na yung bagyo, yung storm, o yung cloud, yung thunder, eh, ang gagawin lamang po ng agila, eh, lilipad lang siya ng mas mataas sa ulap na yun, and he will overcome ito pong mga storms na kanyang makakasalamuha. And if we will wait sa ating pong Panginoon, He will give us the courage, He will give us the strength to overcome, and we will see that we can have that victory na matatagpuan lamang po sa ating Panginoon. They shall run and not be weary. They shall walk and not faint. So, dalawang striking na principle ang nakita natin in chapter one. And this speaks of God's presence. Kung gusto natin maging matatag, ha, earthquake, earthquake proof ng ating buhay, then we need the presence of God's or God's presence. And then secondly, hindi lamang po yung presensya ng Diyos. Bagkus, kailangan natin yung kapayapaan na nagmumula sa Diyos. God's presence and God's peace. And we will see it from verse two up to verse seven. Sabi po ng verse two, therefore will not we fear. Hindi tayo matatakot. Though the earth be removed, and though the mountains be carried into the midst of the sea. So makita niyo po yung description ng, ng, ng nagsusulat ng awit na ito. Sabi doon, ano, kung iisipin natin, kung paiigsiin natin, kahit magkalukot-lukot yung mundo, kahit anong mangyari sa mundo ito, hindi tayo matatakot. Yun lamang po ang punto ng nagsusulat ng mga awit. No? In verse number three, though the waters thereof roar and be troubled, though the mountains shake with the swelling thereof, Selah. There is a river, the streams whereof shall make glad the city of God, the holy place of the tabernacles of the Most High. God is in the midst of her, she shall not be moved. God shall help her at the cry early. The heathen raged, the kingdoms were moved. He uttered his voice, and the earth melted. So makita po natin, no, sometimes, ah, kahit na alam na natin itong katotohanan na ito, no, kapag tumaas lang yung bill natin sa kuryente, medyo na kinapos lang tayo sa budget, no, Marami pang iba sa ating buhay, sa ating kalusugan, eh natatakot na tayo. No? Andun na kagad yung fear. Eh paano ba natin ma-overcome yung fear? Well, the presence of faith is the absence of fear. No, kung meron po tayong pananampalataya sa sarili natin, hindi po kasi pwede. Yung isip natin, eh, it cannot contain two things at the same time. Lalagyan po yan. No? Hindi tayo pwede maglagay ng dalawang bagay sa isang lugar. Sa isipan natin, kung ang pananampalataya ang iniisip natin, kung ang ating Diyos ang kanyang presensya, then yung takot, yung panghihina, yung pagdududa, ay siya naman pong aalis. Kasi hindi po siya pwede sa lugar na yun. At ang pananampalataya po, yan po ang kailangan natin. As we remember sa ating mensahe last Sunday, faith cometh by hearing, and hearing by the word of God. Kaya napakahalaga po na pagbabasa ng salita ng Diyos. Na kung minsan, ganado tayo, we're so blessed, ah, we, we are physically okay, we are healthy, nagbabasa tayo ng Bible, ganado tayo, maraming blessings. Pero sometimes, wala talaga tayong makitang gana sa pagbabasa ng Bible. No? Wala tayong makitang gana sa pagdalo sa gawain ng panalangin o kahit sa personal na panalangin. Pero kailangan natin gawin. Kasi sa mga ganyang gawain, pwede tayong kausapin ng Diyos, pwede natin makita yung, yung dapat natin gawin, yung patnubay ng Diyos, at yung pala yung solusyon sa ating buhay. Kaya, yung sabi ng Banal na Kasulatan, faith cometh by hearing, and hearing by the word of God. Kung pag-aralan natin, basahin natin, kahit hindi natin maintindihan sa mga young people, hindi natin maintindihan ng Bible, no, malalalim ang English, just read it. Later on, you will realize na ito palang binabasa mo, no, makukuha mo rin. Marami tayong tanong sa ngayon, marami tayong iniisip. But later on, sa mensahe na pakinggan mo, sa, sa mga mangangaral na tumatayo dito sa pulpito, you will realize, ah, ah, ganun pala yung kahulugan ng binasa ko noong panahon na yun. And you can apply those principles. No? Sabi po dito, una, nakita natin, therefore, we will not fear. Ano pa yung sinabi rito sa buong kabanata natin? Verse number two, no fear, though the earth be removed. No fear. Verse number two, though the mountains fall into the sea. No fear. So paulit-ulit po sinabi dyan, binibigyan ng diin yung kawalan ng takot.
No? In fact, kung iisipin natin ito, hindi talaga ito totally walang takot or no fear. Bagkus, inilagay niya lang yung takot niya sa mas mahalaga, yung takot natin sa Panginoon, yung takot natin sa Diyos. Yun yung pinakamahalaga sa lahat. The fear of the Lord is the beginning of knowledge and wisdom. No? Yun po yung pinakamahalaga sa lahat. Lahat ng takot sa maliliit na bagay, lahat ng takot sa bagay na temporal, eh lilipad po yan, aalis po yan sa ating isipan. Kung ilalagay natin yung ating respeto at takot at paggalang sa pinakamataas at tunay at buhay na Diyos. So makita po natin, in order for us to have an earthquake-proof life, we need the presence of God. We need the peace of God. And then, number three and lastly, we need the promises of God. No? Kahit na mayroong mga nangyayari sa ating buhay, eh, hindi po nawala ang pagka-Diyos ng Diyos. Kahit may sakit tayo, kahit nasunugan tayo, kahit na ano pang nangyari na kalamidad o aksidente, God will remain God. Sabi ng Romans eight twenty-eight, and all things work together for good to them that love God, to them who are called according to His purpose. No? Sabihin, lahat nagkakalakip-lakip. Yung mga pangyayari sa ating buhay, nagkakatulong-tulong yan. Maganda, pangit. Ano, pagka nakita yan natin later on sa dulo nito, ah, kaya pala hinayaan ng Diyos na ma-experience natin ito kasi meron siyang tinuturo sa aming lesson, meron siyang gustong makasanayan namin at maging matibay kami so that later on, tulong kami sa ibang mananampalataya. Discouraged, noon kami yung nagda-doubt, ngayon kami na yung nag-i-encourage sa iba, kami na yung tumutulong sa iba. Dati kami yung dapat tulungan, dati kami yung dapat asikasuhin. Pero nakita namin yung plano ng Diyos, ngayon, kami yung nagpapalakas sa iba. Kami yung nananalangin sa iba. No? Makikita po natin dito sa ating binasang talata, God can make the weapon worthless. No? Kahit na ano pang sandata, sabi ko, kaya niyang patigilin ang digmaan. No?
Nagulat tayo during the pandemic na natigil lahat ng, ng uh, negosasyon sa ekonomiya. No? At until now, ang lahat ay bumabangon, bumabawi sa epekto ng pandemya. Sinong nakaisip nun sa mga unang panahon? Wala. And we are surprised na pwede pa palang mangyari ang ganitong mga bagay sa ating kasalukuyang panahon. At maraming nawalan ng trabaho, maraming mga O F W ang umuwi, and some of them hindi alam anong mangyayari, paano sila mabubuhay. But we all survive, and it's all because of the grace of God. No? So mga kaibigan, mga kapatid, may mga pangyayari sa ating buhay na may shake our life, no? It may cause us to doubt, it may cause us to be dismayed, no? At marami pa pong iba. Maaari tayong lumiban, lumayo sa Panginoon, pero wag po. If we are going to focus ourselves sa presensya ng Diyos, sa kapayapaan na nagmumula sa Diyos, sa kanyang mga pangako, then lahat ng ito ay hindi po uubra o iepekto sa buhay ng mga mananampalataya. Lagi lang tayong mauuwi sa pagtitiwala at pag-ibig sa ating Diyos. Tayo pong lahat ay tumayo. We will close in prayer. Ama namin Diyos, makapangyarihan sa lahat, salamat po sa katotohanan ng aming pag-aralan sa gabi ito. An earthquake-proof life. Aminado po kami kay pastor, kay member, na there are times sa aming buhay when we are caught by surprise. Kami po ay nayayanig, kami po ay natatakot, kami po ay nagiging atrasado sa mga ipinapagawa ninyo sa amin. Ngunit naiintindihan po namin sa gabi ito that, that if we are going to focus in your presence, in your peace, in your promises, eh, immune po kami o hindi po kami tatablan ng kahit na anong mga pangyayari sa aming buhay. But even there are situations that, that hurt us so much, that even there are situations that make us doubt, that sometimes it affects our faith, we can say we can trust in you, we can wait on you, and we know that you will strengthen us. Sa gabi pong ito, sa mga kapatiran namin, I don't know ano po ang kanilang mga Current situation. Maaaring sa gabing ito ay merong mga literal na dinadaanan po sila ng bagyo at lindol sa kanilang buhay. Andiyan po ang mga kapatiran na maaaring matagal na hindi nakakadalo ng pananambahan because of many problems. Dalangin po namin na kayo po ang kumilos sa kanila. Sana po makita nila yung kabutihan ninyo at yung biyaya ninyo sa kanilang buhay. Na kahit na po minsan ay wala kaming oras sa inyo, tapat pa rin kayo sa amin at ang pag-ibig niyo ay naroon pa rin at pinagpapala niyo pa rin kami sapagkat naghihintay kayo sa pagkakataon na ma-realize namin gaano kami pinauulanan ng pagpapala at magising kami na kailangan namin suklian ito. Kailangan namin umaksyon. Kailangan namin kumilos bilang tugon sa pag-ibig ninyo sa amin. Gayon din naman sa mga kaibigan at bisita namin na wala pang relasyon sa aming Panginoong Yesus. Makita po nila ang katiyakan at kaligtasan, hindi sa aming relihiyon, hindi sa aming gawa, bagkus sa ginawa ng Panginoong Yesus para sa buhay ng bawat isa. Sabi ng banal na kasulatan, kung kami mananampalataya, believe on the Lord Jesus Christ and thou shalt be saved. Nawa, ang kagalakan at pag-asa na nakita namin sa Panginoong Yesus ay masaksihan din po nila at mapatunayan din po nila sa oras na sila ay magdesisyon na manampalataya sa aming Panginoong Yesus. Muli, tinatalaga po namin ang gabing ito, ang aming mga dalangin, bawat isa. Ingatan niyo po ang bawat isa sa aming pansamantalang pagtiwala. Sa pangalan ng aming Panginoong Yesus. Amen. Amen. Awitin po natin ang ating closing song. I know the Lord will answer all our prayers. Sing. I know the Lord will answer all our prayer. I know the Lord will answer all our prayer. If I live a holy life, shun the wrong and do what's right, I know the Lord will answer all our prayer. Alam kong may magagawa ang Diyos. Alam kong may magagawa ang Diyos. Kung ako'y magtatapat, sa Kanya'y maglilingkod, alam kong may magagawa Ang Diyos. Magandang gabi po sa ating lahat. Kamayin po natin ang bawat isa.